Guys, kain tayo.
Hindi ka rin nakatiis na hindi kain kanin, no? Hindi ka rin nakatiis. Saing na kain.
Ulam ko. Sweet and sour. Pag nakaharap ako sa liwanag, parang naninilaw ako. Oh, guys, oh. Yan. Yan. Kasi manonood ako sine. Kailangan ko kumain.
Nahilo ka? Hmm?
Wala. Tinitawag na ako ni nanay.
Asan?
Hindi ka daw.
Mama, ano ka, hilo?
Hmm. Hmm. Okay. Oh, may ba't nyo dalang bag yan?
Hmm. Sino?
Okay.
Kanina. School na siya, di ba? Pakita mo yung star mo, Lloyd.
Nakita ko na.
Oh, pinakita na daw yun sa'yo.
Hmm. Yan guys, ang mga kinakain ko ngayon kasi manood ako sine.
Kaya mo na lang sila niyan dahil wala na silang ulam.
Kasi ang iba,
Wala akong mga alam yung bahay nila, tita.
nandun na kumakain sa S M. Kaya okay na ako. Laban na ito. Akin na na ito.
Ting, ting.
Thank you. Thank you.
Manood kasi ako sine, guys.
Na, ay.
Thank you. Thank you. Thank, thank, thank,
Kaya kailangan.
Ano pa baka
thank you. Thank you. Thank you.
Galing ako sa sinihan.
ilan na to, be?
Kumuha lang ako ticket. Ngayon umuwi ako kasi ang senior libre ang
Thank you.
libre ang parking fee sa S M.
Salam. Ano ba dito yung
Nga lang,
Thank you. Thank you. Thank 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 thank
tatlong oras lang. Pag lumagpas tatlong oras,
thank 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 thank
may bayad ka na, forty.
Hindi, di ba Manila?
Kaya umuwi muna ako para kumain. Kasi ang pasok ng sining ngayon,
Nahihilo ka na.
alas dose trenta pa.
Nahihilo ka na.
Okay, tentol.